Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan ng love potion o kung ano-anong ritual para mapaibig ang isang babae. Isang simpleng chat na may tamang timpla ng karisma, emosyon at misteryo ay pwedeng maging parang gayuma. Hindi ito dahil sa magic, kundi dahil sa psychology, timing at tamang pagpili ng salita. Maraming lalaki ang nagkakamali sa pakikipag-chat. Masyadong presko, masyadong clingy o masyadong boring. Pero kapag tama ang pagkakasabi mo sa ilang partikular na linya, literal na mapapaisip ang babae sa'yo bago siya matulog, habang naliligo, at habang nakaidlip sa hapon. Ito ang hindi nila alam. May mga salita, mga simpleng chat na kapag nasabi mo sa tamang panahon, ay tila tumatama diretso sa puso ng isang babae. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang pitong chat lines na hindi lang basta nakakakilig, kundi kayang manggayuma sa emosyon ng babae, parang hindi ka na niya maalis sa isip niya. Kaya kung sawa ka na sa seen zone at gusto mong malaman ang sikreto kung paano makuha ang emosyon at atensyon ng babae gamit lang ang chat, tapusin mo ang video na to. Number one, napapaisip ako. Paano kaya kung ikaw ang kasama ko ngayon? Sa unang basa, parang simple lang, pero may laman. Ang linyang ito ay bukas, hindi demanding, at nagbibigay ng space para sa babae na mag-imagine. Ang pinakamakapangyarihang sandata mo bilang lalaki ay ang kakayahang pasayawin ang imahinasyon ng babae, at yan ang ginagawa ng chat na to. Hindi mo siya direktang niyaya pero pinatikim mo ng posibilidad. Parang subtle flirt na may emosyonal na lalim. Senaryo, isipin mo gabi na, nakausap mo siya buong araw. Pagkatapos ng mga simpleng kamustahan, ibinato mo ang linyang ito. Mapapangiti siya. Maaring sumagot siya ng, "Haha, bakit? Anong gagawin natin?" At doon na nagsisimula ang koneksyon. Pinapa-feel mo sa kanya na masarap isipin na may kayo. Hindi mo siya pinipilit pero binubuksan mo ang pinto ng posibilidad. Para kang isang nobela na gusto niyang basahin. Hindi pilit, pero kaakit-akit. Ito ang tinatawag na planting desire through future pacing. Ibig sabihin, pinapaikot mo ang utak niya na isipin ang isang senaryo na kayo ay magkasama. Kung mapapasok mo ang isip ng babae gamit ang ganitong paraan, mas magiging malapit siya sa'yo kahit hindi pa kayo nagkikita ng personal. Isa itong uri ng emotional mirroring na malakas ang epekto, lalo na sa mga babaeng mahilig mag-fantasize o mapag-imagine. At kapag nasanay siyang iniisip ka, diyan mo masasabing effective ang gayuma mo. Hindi sa laman ng katawan mo, kundi sa laman ng chat mo. Tandaan mo, mas nauuna ang isip bago ang puso.
Kung nakuha mo isip niya, madali nang pasukin ang puso niya. Number two, alam mo, sayang, kung mas maaga lang tayo nagkakilala. Ito ang chat na tumatama sa what if sa puso ng babae. Bakit? Dahil lahat tayo may panghihinayang. Kapag binitiwan mo ang linyang ito, hindi lang siya nakarinig ng compliment. Nakaramdam siya ng koneksyon sa isang alternate reality. Isa ito sa pinakamalambot na parte ng puso ng tao, ang ideya ng kung sana. Senaryo, kachat mo siya ng ilang linggo, komportable na kayo, tapos bigla mong binanggit na, sayang kung mas maaga lang tayo nagkakilala, baka iba ang kwento natin ngayon. Hindi mo siya minadali, pero binigyan mo siya ng alternate universe kung saan pwede kayong maging mas malapit. Kapag nagkataon, maaari siyang mag-reply ng, haha, oo nga eh, kung kailan pa busy na ako sa buhay. Dito pumapasok ang emotional nostalgia. Even if wala pa kayong history, binigyan mo siya ng illusion of emotional history. Pinaparamdam mo na parang may connection na dapat matagal nang meron, pero ngayon lang dumating. Ang utak ng babae ay magugulo. Bakit parang may meaning ang chat niya? Bakit ako kinikilig sa ganito? Ayon, nagumpisa na ang gayuma. Ito ay isang banayad pero malalim na linya. Hindi ito offensive, hindi rin bastos, pero napaka-effective lalo na sa mga babaeng emotionally mature o yung may kaunting longing sa romantic connection. Parang binigyan mo siya ng trailer ng pelikula na gusto niyang panoorin kaso baka huli na. At dahil dyan gusto niyang habulin ng oras. Number three, alam mo, kahit anong sabihin mo, ang ganda pa rin ng pagkatao mo. Hindi ito simpleng ang ganda mo. Luma na yun. Pero kapag sinabi mo na maganda ang pagkatao ng babae, ibang level yan. Kasi hindi na ito tungkol sa pisikal, kundi sa karakter niya. Mas malalim ang tama, mas nakakabighani, at mas bihira sa lalaki na kayang magbigay ng ganitong compliment. Senaryo, may ikinuwento siya sa'yo na pagkakamali niya noon or insecurities niya. Imbes na husgahan mo, ito ang sagot mo. Alam mo, kahit anong sabihin mo, ang ganda pa rin ng pagkatao mo. Boom! Hindi lang siya makakaramdam ng respeto, kundi ng pagkakaunawa. Bihirang-bihira yan. Ito ang tinatawag na deep affirmation. Pinaparamdam mo sa kanya na mahalaga siya hindi lang dahil sa panlabas, kundi sa panloob. Ganyan ang mga chat na hindi lang pambihira, pangmatagalan. Babae ang unang naa-attract sa looks, pero napapalalim ang feelings sa understanding. At yung linya mo, pangmalalim yan, pang soul. Kapag may lalaking kayang umintindi at hindi lang humanga sa itsura kundi sa buong pagkatao niya, ibang klaseng koneksyon ang nabubuo.
Dito pumapasok ang emotional safety na napaka-importante sa mga babae. Hindi ka lang nakaka-in love, nagiging safe zone ka pa niya. Number four, ang sarap mong kausap, parang hindi ko na gustong matapos tong gabi. Isa itong linya na nagpaparamdam ng genuine connection. Walang halong landi o buladas, just presence. Sa sobrang dami ng lalaking nagmamadali sa chat, ang isang lalaking kayang mag-slow down at mag-appreciate ng moment ay parang oasis sa disyerto ng pangungulit. Scenario, after hours of deep convo or kahit simpleng kulitan, it's eleven p m. Instead na i-end mo na, binigkas mo tong linya, hindi mo siya pinipilit magstay, pero pinaparamdam mong mahalaga ang oras niyong dalawa. Emotionally intimate, hindi bastos, pero may konting kilig. Ito ang triggers moment reinforcement. Pinapaulit-ulit sa isip niya na mahalaga ang oras niyong dalawa. Gusto niyang maulit, gusto niyang maramdaman ulit yung moment na parang ikaw lang ang nakikinig sa kanya. Ang epekto? Hinahanap-hanap ka niya. Ito ang chat na parang yakap sa kaluluwa. Hindi siya flashy pero emotionally magnetic. Lalo na sa mga babaeng pagod na sa lalaking puro pa-cute o pabibo. Kapag kaya mong maging present, ikaw ang lalaki na hindi lang gusto nila, kailangan pa nila. Number five, seryoso, gusto ko lang malaman mo na hindi ko minamaliit yung mga pinagdadaanan mo. Ito na marahil ang pinaka-underrated na linya pero pinakamakapangyarihan emotionally. Sa dami ng taong gustong magsalita, iilan lang ang gustong makinig. At sa panahon ngayon, ang lalaki na marunong makinig ay parang isang bihirang hiyas. Senaryo, may sinabi siya sa'yo, problemang pampamilya, stress sa school, pressure sa work, hindi mo siya kinontra, hindi mo rin minadali. Sinabi mo lang na gusto ko lang malaman mo na hindi ko minamaliit yung mga pinagdadaanan mo. Mararamdaman niya agad na naiintindihan mo siya. Ito ang emotional validation. Hindi mo siya sinusolusyonan pero pinaparamdam mo na may kasama siyang humihinga sa bigat. At yan ang gusto ng maraming babae. Hindi ang masolusyonan agad, kundi ang may karamay. Kapag naramdaman ng babae na emotionally grounded ka, hindi ka lang lalaki sa paningin niya. Isa kang sandalan, isa kang pahinga. At tandaan mo, mahirap makalimutan ang taong naging pahinga mo sa panahon ng gulo. Number six, ayokong palampasin to, pero ang galing mong magdala ng sarili mo. Ang linyahang ito ay acknowledgement. Hindi ito physical compliment, kundi behavioral admiration. Ipinapakita mong napapansin mo ang maturity niya, ang confidence niya, ang grace niya. At karamihan sa mga babae gusto yan dahil hindi lahat napapansin yung effort nila to be strong. Scenario, May na-share siya na challenge niya sa buhay or nakita mo lang sa social media niya ang kanyang mga accomplishments, activities, or even ang simpleng posture niya sa pictures. Ibinigay mo tong linya, hindi bastos, hindi over the top, pero ang dating sincere. This taps into her self-worth. Hindi mo lang siya kinompliment dahil maganda siya, kundi dahil hinangaan mo ang lakas niya. Kapag pinuri mo ang pagkatao ng babae, you're not just being romantic, you're being rare. At sa dami ng lalaking puro sexy mo at pahingipik, ikaw ang lalaking nagsabing, ang galing mong magdala ng sarili mo. Guess what? Ikaw ang hindi niya makakalimutan. Number seven, hindi ko alam kung bakit pero parang ang gaan mo sa pakiramdam. Powerful ang linyahang ito, walang dahilan, walang analysis, pero ramdam. At karamihan sa babae, gusto yung feeling na hindi sila kailangang i-explain para mahalin. Gusto nila yung presence na hindi nagpapaliwanag pero nagmamahal. Scenario, late night convo, wala nang masyadong topic, bigla mo na lang na-feel na parang ang gaan ng loob mo sa kanya. Binanggit mo to, hindi niya alam kung bakit pero smile siya ng smile kasi alam niyang sincere ka. Emotionally, ito ay nagtitrigger sa safe vulnerability. Kapag lalaki kang kayang magsabi ng nararamdaman mo ng walang takot, you're giving her permission to be herself. That's rare. That's magic. At sa dulo ng lahat, yan ang tunay na gayuma. Yung kapag naramdaman niyang ligtas siya sa piling mo. Sa mundong puno ng filters, fake compliments, at pa-cute na emojis, bihira ang lalaking kayang magmahal gamit ang tamang salita. Hindi kailangan maging sobrang galing magsalita, basta totoo ka. Kasi kahit gaano pa ka-powerful ang mga chatline, kung hindi galing sa puso, walang bisa. Pero kung gamitin mo ang mga linyang ito na may respeto, intensyon at sincerity, mas matindi pa yan sa anumang gayuma. Dahil ang tunay na koneksyon ay hindi gawa-gawa, ito ay pinipili, pinaparamdam at pinapatunayan. Kaya kung gusto mong makakonect ng totoo, hindi mo kailangang magkunwari. Kailangan mo lang ng tapang, tamang salita at malasakit. Subukan mong gamitin ang mga chat na to sa tamang oras, sa tamang babae, at makikita mo hindi lang puso ang makukuha mo, pati kaluluwa niya mapapaisip sa'yo. Yun ang tunay na chat na may bisa, hindi lason, hindi bola, kundi damdaming sinserong isinusulat gamit ang mga letra na nagiging alaala. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.